Guys, good morning. Tara, samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo kung gaano karami ang mangga dito sa amin. Yan oh. Nalalaglag na lang dahil walang umaakyat. Oh, yung manok, sumasawa, sawa kakakain ng mangga. Yan guys, oh. Sayang. Isang puno pa lang yan. Malaking puno kasi ito. Walang ah, grabe. Sawa yung manok kakakain talaga. Ayan guys, oh. Lakas kasi ng hangin kagabi. Pati doon, oh. Ay, dami. Ay, ito sa bubong. Ang dami. Pati yung maliliit na mangga. Halos wala na natitira sa pataas. Ayan guys, grabe. Sayang talaga. Ayan, oh. Oh. Yan, sa pangalawang puno. Oh, grabe. Oh.
Ano, sawa ka sa kakain, oh. Eh, tigilan lang, oh. Ikaw rin. Ang dungis mo. Napakarami. Oh. Mayroon din dito bumili. Kaya lang, hindi na maakyat yung mga dulo-dulo. 10 piso ang kilo. Hindi na bumalik kasi wala nang mga ano, hindi na maakyat. Ayan guys, grabe. Ano, sawa ka rin. Sawa rin kakakain. Ako, maraming laglag. Agoy, agoy, agoy. Ah, grabe. Ano na lang yung iba. Ito, pangalawang puno. Sus, puro bunga. Puro laglag lahat ang bunga. Lakas kasi ng hangin kagabi. Ito. Ako rin mga idol, hindi rin marunong umakyat ng puno. Kaya yun, walang nangunguha. <laughs> Mga kasama ko sa bahay, puro senior. Isang 83 at saka 79. Ayan, oh. Sus, napakarami. Sawa lang yung manok kakakain. Dungis na nitong isang manok. Oh. Dungis ang muka. Ayan ang puno. Ay, dami. Ah, ilang sako kaya to pag dinampot. Ayan ang puno niya. Malaki. Tingnan niyo mukha niya, dungis kakakain. Yung isa, oh. Oh. Puro dagta yung mukha.
Oh. Sayang. Kung ito ay nasa Maynila, malaking pera ito. Wala dito. Ah. Sino nga aakyat? Walang aakyat. Ang bumili, ang kinuha lang na bunga, ang kaya lang abutin. Yan karami ang bunga ng mangga. Buti pa tong langka, oh. Dami rin bunga. Hanggang taas. Yan guys, oh, taas ng puno. Laki. Nakakatakot nga lang akyatin. <laughs> Ang taas. Marami pa naman natitira, guys. Ayun, oh. Antayin na lang malaglag yan. Kung gaano kataas yan, oh. Taas. Okay. Bye-bye. Ingat po kayo lahat. Shout out sa buong Team Lintik. Ma'am Lynn, maraming salamat sa suporta. Bye all.